Napaliligiran ng baha ang ambulansyang sakay ang pitong pasyente sa Cavite. Nasa state of calamity ngayon ang probinsya kung saan umapaw pa ang mga ilog na lalong nagpabaha. Live mula sa General Trias City sa Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez. Mon, gaano katinding perwisyo ang idinulot ng baha dyan?
Cheryl, lampas tao o mahigit anim na talampakan taas ng baha ang namerwisyo sa mga lugar dito sa Cavite dulot nga ng Bagyong Kristine. Mga nasirang riprap o river wall naman ang naging problema dito sa General Trias City at sa Noveleta sa Cavite na nagdulot ng pagbaha. Parang waterfalls ang bagsak ng tubig sa ilang-ilang river sa Noveleta, Cavite kahapon. Umapaw yan sa kasagsagan ng hagupit ng Bagyong Kristine. Kaya ang baha sa mga kalapit na lugar, halos lampas tao na.
Pagka malakas po ang ulan sa upland area like Silang, Amadeo, hanggang Tagaytay, no, yung matataas na bahagi ng Cavite, ay dyan po bumabagsak ang tubig sa ilang-ilang river bago siya lumabas ng Manila Bay.
Hanggang kanina, mataas pa rin ang tubig. Kaya ang ambulansyang ito, stranded sa EDSA Diversion Road sa Kawit. May sakay pa naman itong pitong pasyenteng sinundo mula sa mga ospital.
Natrap na po kami. Hindi ko na po isinugod kasi nga malalim na masyado. Hanggang bewang na raw.
Gutom na, kahapon pa ho kami walang kain.
Isa ang nasawi sa Noveleta matapos daw makuryente sa kasagsagan ng pagbaha. Sa drone video, makikitang kapantay na ng ilog at mga creek ang maraming kalsada sa bayan. Sa General Trias City naman, bumigay ang river wall na ito sa tindi ng ragasa ng tubig. Aabot sa mahigit isang daang metro nitong riprap ang nasira at nagkanda durog-durog. Bukod kasi sa umapaw yung Arnaldo River, nagkaroon din ng flash flood sa lugar kung saan yung tubig nanggaling sa mismong kalsada na mahigit sampung talampakan yung taas mula rito sa kinatatayuan ko. Hindi rin nakaligtas at halos ma-wash out pa ang mahigit sampung bahay na yan dahil din sa flash flood.
Dalawang taon na po kami ginanto, dalawang beses. Naawa na rin po kami sa mga anak ko, sa asawa ko. Hindi kami makarecover po talaga.
Tagal ng ulan dito, umabot siguro ng ten hours na continuous rain at talagang buhos.
Aabot sa mahigit tatlong libong pamilya ang inisyal na lumikas sa Cavite dahil sa bagyo. Labing walo mula sa dalawamput tatlong bayan at lungsod naman sa probinsya ang nawalan ng kuryente, signal at internet. Anim na L G U naman ang hirap sa supply ng tubig. Cheryl, kahit unti-unti nang humuhupa naman ng baha kahit papano dito sa maraming lugar sa Cavite, meron pa rin ilang pamilyang nananatili sa evacuation centers. Nananawagan pa rin sila ng tulong, hindi lamang ng pagkain, kundi pati na rin ng mga construction materials o di kaya cash assistance para makapagpagawa daw muli ng kanilang mga nasirang bahay. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.